Kuha-kuha ni sir. <laughs>
Susunod, abangan!
Baka sabihin ni
Eksklusibo!
Yeah, yeah, yeah.
Yan.
<clears throat> Sir, if you could go back into your younger self ba, ano yung mai-a-advice mo dun sa anong yun, sa taong yun?
Ano? Oh.
<clears throat>
Housemates, pumunta kayo sa confession room ngayon. <laughs> Hindi, sabihin ko sa kanya, congrats, I'm so proud of you.
<laughs> Yan, grabe.
Keep up the good work.
Di ba? Ang ganda nung sinabi ni sir.
Ganda, oo.
Kasi I mean, hindi siya, ano siya eh, parang kahit bumalik siya sa pagkabata niya,
Napakasimple, eh, 'no, pero yet impactful, oo. Mm. Mm.
Wala akong iibahin.
alam niya, he, oh, wala siyang iba yun eh.
Oo, wala kang iibahin, yun na yun, oo.
He did the right thing, di ba? Parang,
Kasi lahat ng decisions niya noon, nilait siya, sinaktan siya,
Mm.
mm-mm.
lahat ng pang-aapi at pang-aabuso na gawa sa kanya. Pero hindi siya sumuko.
Mm.
Hindi siya nag-iba ng landas.
Grabe.
At patuloy niyang inilalaban yung prinsipyo niya hanggang ngayon.
Mm.
Because I will always be the sixteen-year-old me.
Mm.
Mm.
Grabe. <laughs> Speechless.
Kasi siya lang din yung kakampi natin.
Mm.
Pag dumating tayo sa mga pagsubok sa buhay natin, balikan mo yung batang ikaw na nangarap. Balikan mo siya. Ba- tanongin mo siya, <clears throat> bakit? Bakit? Yun lang. Ano bang kapangyarihan na meron ka ngayon? Balikan mo yun. Noong mga panahong hindi ka pa nag-iisip ng problema. Babalik yung dati mong lakas. What is your superpower? Na hanggang ngayon nagagawa mo siya. Kung ano man yun, ikaw lang nakakaalam.
Mm.
Yes, tama, tama.
At ililigtas ka rin ng past self mo. Because whoever you are is the creation of all your draft. Na balikan natin yung desperation, rejection, aspiration, and frustrations mo.
Mm.
That's why you, you transform now into who you are.
Mm.
Because of those things na nangyari sa'yo nung bata. Powerful yan.
Bigat, bigat.
Pag nakita kayo ng younger self mo, ng ten-year-old na ikaw, yayakapin mo siya. Sobrang, mag-iisa kayo ngayon. Babalik yung kapangyarihan. I-absorb mo siya.
Kailangan mo siyang kunin ulit, di ba?
Para malimutan mo lahat ng problema mo. Ito, ituloy mo ulit yung pangarap mo.
Hmm.
Kung hindi mo na siya nagagawa ngayon. Yan. Simple.
Thank you. Thank you, thank you.
Thank you,
<laughs>
<laughs>
sir.
Galing!
<laughs> Oo.
Diba? Parang, we really need this ano, uh, episode talaga. Ah, sir, hindi naman sa kung ano man. Talagang sobrang thankful po kami, especially sa time niyo po, na sobrang na-appreciate po namin.
Oo. Mm.
We can definitely say na talagang isa ka po sa mga magiging motivation ng podcast namin.
Mm.
Mm.
Ah,
Tuloy nyo lang. Basta't mabuti lang hangarin.
Mm.
Lagi, huwag kayong bibitaw sa intention, tamang
yes, opo.
Hmm.
intention at mabuting motibo.
Mm.
Yes.
Yan.
Mm.
We'll take note of that.